Ay, sorry. Mga kabasakal, at atin po ang ibabangi. Eh, ari po ang isa. Yan. Yeah, okay. At pagka ito naluto, napakaganda ng luto nito. Yan. Kailangan po maraming dahon ang ating ibabalot.
Ang sarap na.
Yan, ganyan po.
Saan?
Libre lang ito.
Dapat dito ng init na ito. Dapat doon nagbangi pala sa baba para hindi hangin. Sobrang taas ng bangihan. Tagal maluto.
Dali lang ito maluto, ha? Akin na. Ang dahon? Wala na.
Ano kakainin? Inubos mo na dyan.
Kaya kailangan talaga yung maraming dahon.
Baka gagamitin ang bangka.
Hindi naman daw.
Baka magpatak.
Para may luto.
Ganun daw po pagka nasa gubat kay kailangan magtabi-tabi.
Hindi, masikip sa ating lugar na rin. Ang daming bagyo.
Aray ko. Ba't yung miga ka na dyan? <laughs> Ba't dyan ka nag-ano?
Babalag ka na dyan.
Mukhang maandi yan.
Ito po ang gagawin niyo pag mausok para hindi po kayo masuffocate. Higa po tayo.
Ba't wala pa ang isda?
Mamaya. Baka yan, boy.
Tingnan nga natin. Oo.
Mo lang tali.
Ang dami na pala kayong huli eh.
Ang kate. Ang daming ano, dumi.
Kakatihan niya ining miga ka dun.
May ano dyan, may tansi. Kasi. Tali mo nga din eh, tita.
Nakahubad ka naman eh.
Yan, ganyan si Rex na nagluluto sa ano, apoy. Sa baga.
Mama, putol naman ang ulo ni Papa eh.
Ito.
Ayan ang inaano ko eh, isda.
Ah. Yan, luto na ito.
Oh.
Hindi yan tayo pupunta sa may tubig. Hindi na tayo.
Yep.
Magmumukbang tayo daw kung bango.
Bango?
Ah. Parang ano.
Shout out naman din sa dalawang are. Saka sa'yo din sa dalawang yan.
Shout out.
Uy, nagtataka ako.
<laughs> Oh, shout out dyan, mga boys. Mga boys.
Tingnan niyo po ang aming luto.
Ikay nanguhuli ay tumingin sa camera.
Yan. Yan, titingnan natin ang aking niluto. Specialty.
Ari, nag-swimming kaya kami, kaya ari hubad.
Yan.
<laughs> Galing kami swimming.
Yan, oh. Oh.
Kami magmumukbang ngayon ng
Pasok ng ano. Pasok ako ng dahon.
Dahon.
Oh,
yung dahon, ate.
Pagkakaganda.
Dahon yun, oh. Pinatong.
Gintong-ginto ang ano. Balat. Oh. The best. Ang luto.
Yun ay, ano, buwan-buwan. Buwan-buwan.
Yan. Iyas niyo ang ano, kakainin natin.
Buwan.
Iyas mo ang kakainin natin.
Pati ang nanonood na rin, binubuwan.
Pag ito. Yan. Yung isa Yung
May asin. Bango.
Tira.
Kamukha siya ng ano, ng bangus. Malalaki lang ang kaliskis.
Yan. Natin itong mumukbangin.
Shout out diyan.
<laughs> Sila ang dahil ko langaw. Lapitan.
Dini tayo sa bangka, oh.
Eh, mabango eh.
Laging lalapitan ng langaw at mabango. Bangka tayo.
Ano kaya kayo Hoy.
Nako, doon nga. Ha?
Di na kayo dalawa ganong malangaw. Doon kayo magmukbang ni Meros. Sa bangka. Hindi.
No, malangaw na. Paano kaya? Dini parang hindi masyado, oh. Diyan kasi malangaw. Dini tayo sa tabi daan. Ay, dagat.
Dito na. Parehas lang yung ano. Wala.
Kuha ng alangaw eh. Gustong gusto yung lasa ng aming binanging isda. Kaya doon kami kakain, magmumukbang sa bangka.
Mamaya na.
Mama, una ka.
Doon na.
Hirap na ano ka. Aabot ko sa'yo. Yeah.
Dito na kami.
Ha? Sige, yan na nga. Diyan na nga kayo. Magkanya-kanya na.
Yan, dyan na kayo. Akin, pahinga ako sa dahon. Yung isang dahon. Yan. Ayos yan.
Ano, una, mga ngarap ko.